Uh, welcome po sa ating channel, Beck and Point. Uh, sa video po na to, uh, pag-uusapan po natin kung paano natin mapapabilis ang ating Kawasaki Rouser na L S one three five. So yan, na hindi tayo nagpapalit ng uh, nagpaparebore o nagpapalaki ng piston at hindi tayo nagpapalit ng karburador. So yan po. Uh, ito, share ko po sa inyo kung paano bibilis. So dito po, ang uh, ginawa ko lang, ayan, nagpalaki ako ng gulong sa likod. Naglagay po tayo ng isang one thirty. Ayan, one thirty. So tanggalin lang po natin, naka-clutch tayo. Ay, nakakambyo tayo. So ayan, tinanggal ko po, uh, nakakambyo po tayo. Tignan lang natin yung size. So ayan. So ayan po yung size niya. Nagpalaki po tayo ng gulong, one thirty over seventy by seventy. So yung dati niya, one hundred lang yung size. So dito naglagay tayo ng one thirty. Yan, kung makahanap pa tayo ng mas mataas pa dyan, mas maganda. So yan, lumaki po yung gulong niya. Ayan, napapansin nyo na sobrang laki. Sa harapan, uh, one hundred. Ayan, one hundred po yung nilagay natin na gulong. one hundred over ninety by seventeen. Yung dati po niyan, two point seven five lang siya. So maliit lang. Ito kaya nasabi ko pong malaki yung gulong na nilagay natin. Sumayad sa tapalodo. Uh, kinailangan ko pa pong barenahin, bar, barenahin dito. Ayan. Kung mapapansin nyo, may tama yung ano ko. Ayan. Pag ano, i-repair ko na lang. So, i-repair na lang po natin. Uh, dahil sa lumaki po yung gulong sa harapan at sa likuran, uh, bumilis po yung takbo nitong uh, Rouser L S one three five na to. Although yung top speed niya, um, na-maintain niya lang one oh five or one ten. Pero yung ano, ang paliwanag po kasi doon, uh, habang lumalaki po yung gulong, uh, lumalaki po yung hakbang ng ating sasakyan. So lumalaki, lumalaki po yung hakbang niya. Uh, parang sa tao lang po yan. Kung maliit po yung bias niya o yung maliit po yung paa, uh, pag naglakad po yan, maliit lang yung hakbang. Pero kung yung tao ay mahaba yung mga paa niya, malalaki yung mga paa niya, so mataas siya, matangkad. So yung epekto po no, mahaba po yung mga paa niya, ah, malaki po yung hakbang, hakbang niyan, o pag tumakbo yan, mas mabilis. So yun po. So yun po yung isa-share ko dito sa video na to, episode five. Uh, dalawang malalaking gulong. Uh, kung ayaw niyo magpalit ng ano, ah, uh, uh, magparebore at ng piston ring, ayan, saka yung karburador. So, kung ayaw niyo magalaw yan. Kasi pag ginalaw po natin yan, kung minsan magkakaproblema na yung motor natin. So ito, wala pang nagalaw. Hindi ako gaano nag-focus dun sa upgrade ng ano, uh, makina at karburador. Kasi Pag in-adjust ko yun, uh, palit ako, pwedeng masira. Uh, madaling masira yung motor kasi hindi, hindi siya nakadisenyo para dun sa parte na yun. Uh, yung size ng makina. Hindi siya nakadisenyo doon. Yun, ayun po yung ma-share ko sa inyo. At isa pa, yung C D I, uh, hindi, hindi tutugma. Hindi siya tutugma doon sa ni, ni ano natin, ni modify natin. Kaya ito, gulong pwede na. Dalawang gulong na malaki. At pwede ka rin mag-adjust dito sa carburetor kung merong ano yan, yung tinatawag nila na karayom. Kung tataasan mo yung ano, uh, karayom niya, may setting kasi yun, kung abang ibababa mo yun, aangat yung karayom doon sa loob ng carburetor at tatakaw sa gas. Uh, mabilis yung daloy ng gas. So yun. Uh, lalakas ka nga lang sa gas pero mabilis yung takbo mo. Ito, uh, alam ko sinakal ko to, uh, binawasan ko siya. Uh, inangat ko yung pinaka ano niya, lock, paangat. Uh, so mag-comment na lang kayo sa video na to kung meron siyang adjustan na ganyan. Sa ibang motor meron siyang adjustan. So yun po. Kung mali ako, i-comment na lang po sa ilalim ng video na to, uh, para naman uh, malinawan po yung mga viewers natin. So ayan po, uh, Rouser L S one three five, uh, episode five. Pampabilis. Uh, dalawang malaking gulong. Uh, wala na kayong papalitan na karburador at makina. So subscribe po at like kung magustuhan po ang video natin. At uh, maraming salamat. Ayan po yung ating motor. So ayan.